Kanyang Tito Ricky upang abangan si Andrea dahil alam niyang kasama ito ng kanyang ninong. Sa tapat ng gate ng bahay ng kanyang Tito Ricky, ipinarada niya ang kanyang motorbike, saka nagtanggal ng helmet at pinindot ang buzzer. Pinagbuksan siya ng katulong at pinapasok. "Magandang umaga po, Tita Eme," bati niya bago nagmano kay Emeline Del Prado and asawa ng kanyang Tito Ricky. May tatlo sila ng supling ngunit mas nakababata pa sila kay Rose. "Ano ang sadya mo, Hejo, at napaaga ka?" Usisain Emeline, "Si Tito Rick po, nasaan?
Si
Tito Ricky mo ba? Nasa lumang windmill, di ko alam kung ano ang pinagkakaabalahan doon, lagi na lamang siya andoon, kulang na lang pakasalan niya yung windmill na yun. Kung ako pa ang masusunod, susunugin ko na lang ang windmill na yun." Hindi pa natatapos sa pagsasalita si Emeline ay iniwan na siya ni Cyrus. "Batang ito talaga, basta na lang ako iniwan." Hinaing in Emeline kay Cyrus na akala niya at nakikinig sa kanya. Bigla naman may bumusina sa gate. "Inday, pakitingnan mo nga kung sino yun," utos ni Emeline sa katulong. Agad naman binuksan ng katulong ang gate. "Sina Sir Max po, Ma'am D." Sagot ng katulong habang binubuksan ang isa pang bahagi ng gate. Samantala, si Cyrus naman ay pumasok agad sa windmill dahil bahagya naman nakabukas ang pinto noon. Naabutan niyang may itinatago doon si Ricky na mga bilog na may iba't ibang kulay, parang malalaking marbles ang mga yun. Marami din aparatos na nagkalat sa loob nang mapansin siya ng tito niya. "Labas? Anong ginagawa mo dito sa loob? Labas!" Sigaw ni Ricky. "Ahe, pupunta ba dito si Ninong?" Inosenteng tanong ni Cyrus. "Sino ba ang talagang sadya mo? Si Konsehal o ang anak niya?" Pabirong tanong ni Ricky. Ngumiti lamang si Cyrus. "O anong hiningiti-ngiti mo dyan? Crush mo yung anak ng ninong mo, ano?" Pangungulit ni Ricky at kiniliti pa niya si Cyrus sa tagiliran. "Eh, ano po yung mga itinago ninyo sa ilalim?" "Ah, yun yung huwag mong pakikialaman. Mga obra ko yun at lubhang mahalaga pa kaysa sa buhay ng sinoman. Dahil dito unlad ang bansa natin at magiging tanyag ang mga Del Prado sa buong mundo. Babaguhin nito ang kasaysayan." Sanaysay ni Ricky, "Darating ang araw, maiintindihan mo rin ang mga sinasabi ko," sabay himas niya sa ulo ni Cyrus. "Tao po," tono ng boses palang alam na ni Ricky kung sino ang nasa labas. "O tuloy ka pare, may ipakikita ako sa iyo." Si Cyrus naman ay muli niyang nasilayan ang magandang dalagita na para sa kanya ay isang diyosa.
Napalingon
Si Maxwell nang makita niyang hinawakan ni Cyrus ang kamay ni Andrea. "Hayaan mo na sila, mga bata pa ang mga yan," sambit ni Ricky. "Halika ka na sa loob, may ipakikita ako sa iyo," anyaya na muli ni Ricky kay Maxwell. "Andrea pala ang pangalan mo, ako nga pala eh, Cyrus," putol ni Andrea at nagkatawanan sila. "Kailan mo ba ako bibitawan?"
Tanong ng dalagita. Kung gusto mo forever eh hawakan kita, nakangiting sagot ni Cyrus. Lucia kagrabe naman, sa isip ni Andrea na kinilig sa sinabing yun ni Cyrus. Ibig kong sabihin yung kamay ko, umiinit na kasi sa pagkakahawak mo, ahehe. Napansin ko nga, sagot ni Cyrus at muli silang nagkatawanan, kapwa hindi nila maipaliwanag ang nararamdamang kaligayahan ngayon. Parang tumigil sa pag-ikot ang mundo sa sandali habang sila ay nagtatawanan, nagkakatinginan at malapit sa isa't isa ang kanilang mga pisngi. Binitawan naman ni Cyrus ang kamay ni Andrea. So, sa susunod ipapakasal na tayo ni Ninong Max, wika ni Cyrus, ha? Ang bilis naman, ang babata pa natin no. Saka hindi pa kita sinasagot, napangisi si Cyrus, di pa rin naman kita tinatanong, sagot nito kay Andrea at napahalakhak ang dalagita. Loko ka talaga, eh bakit ngayon lang kita nakita rito? Nasaan ka ba noon? Pagtataka ni Cyrus, kasi nasa Manila ako nag-aaral, isinama ako ni Mama kahit ayaw ko. Yung totoo mas gusto ko dito sa probinsya kasi mas presko at sariwa ang mga gulay at prutas saka isda. Sanaysay ni Andrea, sana, maraming araw pa kitang makasama, sambit ni Cyrus, yun din ang gusto ko, kasi ngayon lang ako naging masaya ng ganito kasaya, ngayong nakilala kita. Sana magkita pa tayong muli sa ibang lugar o panahon, wika ng dalagita, parang aalis ka na yata sa tono ng pananalita mo, daing ni Cyrus, kasi next week babalik na ako sa Manila, sagot ng babae. Bigla nalungkot ang mga mata ni Cyrus at nakita niya ang mga namimintanang butil ng mga luha sa mga mata ni Andrea.
Sa loob
Ng windmill buong ipinagmalaki ni Ricky sa kanyang kaibigan na konsehal ang kanyang nilikhang obra. Ito ay ang kanyang imbensyon na kayang baguhin ang klima at temperatura. Kita mo ito, hawak ngayon ni Ricky ang isang kanon na may kalakihan. Ito ang kailangang gamitin upang pasabugin sa ere ang binhi. Para ka lamang nagtatanim at pagkalipas ng ilang minuto, makikita muna ang bunga, nakangiting paliwanag ni Ricky. Ang galing naman pere, pwede ba subukan natin, mungkahi ni Maxwell. Sige ba konsehal, tugon ni Ricky. Dali-dali silang lumabas dala ang ilang kagamitan at ang weather cannon, nilapitan naman ni Max ang mga bata, o anyare. Bakit nag-iiyakan kayo? Kanina ang saya ninyo lang at puna niya sa mga bata. Nag-away ba kayo? Sinakatan ka ba anak ng inaanak ko? Baka binastos ka niya, tuloy pa ni Maxwell. Hindi po, magkasabay namang sagot nina Cyrus at Andrea. Papa, pwede ba dito na lang ako sa probinsya? Mas gusto kasi kitang kasama kaysa kay Mama, paglalambing ni Andrea sa ama. Nag-usap na di ba tayo tungkol dyan, Andrea? Alam mo naman na hindi ako ang masusunod tungkol sa bagay na iyan, paliwanag ni Maxwell. Pare, handa na ang lahat, na-set up ko na ang mga gamit, halika na. Ikaw na ang magpaputok at magpunla ng thunder seed sa kalangitan. Lumapit din sina Andrea at Cyrus kina Ricky at Maxwell. Huwag ninyong gagalawin ang anumang bagay dyan sa mesa, paalaala ni Ricky.
Pinagmasdan na lamang ni Cyrus ang bilog na bagay na kulay dilaw na nasa loob ng malaking tube. Katulad ito na nakita niyang bagay na itinago ni Ricky sa ilalim ng sahig. Ingatan mo yan pare, baka sumablay ka sa pag-asinta at may tamaan kang ibon. Dadalawa na lang yan. Yung isa na subukan ko na at kapag sumablay ka isa na lang ang matitira, may pag-aalalang wika ni Ricky.
Ikaw naman
Talaga pare, kay lawak ng langit eh, sasablay pa ba ako? At kung may tamaan man akong ibon pare, hindi naman yun masasayang. Gagawin na lang natin pulutan, pabirong tugon ni Maxwell. Ikaw talaga pare, puro kabiro. Imik ni Ricky, kalabitin mo na, utos niya kay Maxwell. Kinilabit niya ni Maxwell ang gatilyo ng kanon at boom. Masdan ninyo mga bata. Nakikita ninyo naman ang ganda at ang init ng araw ngayon, pero masdan ninyo mamaya at magkakaroon yan ng thunderstorm, may pagmamalaking sabi ni Ricky. Wala naman nangyayari per, nababagot na wika ni Maxwell. Nanakit na kasi ang liig niya sa kakatingin sa langit. Maghintay ka lang pare, tingnan mo at nagkakaroon na ng makakapal na ulap. Mamaya lang kikidlat na yan, kukulog sa kaihip ang malakas na hangin saka bubuhos ang ulan, paliwanag ni Ricky. Unti-unti ngang nagbago ang panahon pagkalipas ng ilang minuto at biglang umuhit ang matalim na kidlat. Tulungan ninyo ako at kailangan na nating iligpit ang mga gamit. Bubuhos na ang ulan at kailangan na natin sumilong sa windmill. Utos ni Ricky, sakto lang at nailigpit na nila ang mga gamit at nakasilong na sila bago pa umihip ang malakas na hangin at bumuhos ang malakas na ulan. Aba, gumagana pa pala itong lumang windmill ah, wika ni Maxwell na makita niyang nagliwanag ang signal light ng windmill at narinig niya ang tunog na dulot ng pag-ikot ng mga elis nito. Ni-repair ko lang pare, tugon ni Ricky. Papa, pwede ba kami maligo sa ulan ni Cyrus? Nakakamiss kasi ang maligo sa ulan dito sa probinsya. Pagpapaalam ni Andrea, ang tanda mo na, maliligo ka pa sa ulan, tanging tugon ni Maxwell. Papa naman. Sambit ni Andrea, hindi pwede, dito lang kayo sa loob. Nakita mo naman ang lakas at pagkatalim ng mga kidlat sa labas, sagot ni Maxwell.
Sana pala yung
Rain seed na lang ang sinubukan natin, hindi ko pa kasi nasusubukan yun. Pero nag-iisa pa lang yun at hindi pa ako nakagawa ng duplicate. Wika ni Ricky, okay lang yun pare, kung mayroon ka naman blueprint. E di gawa ka na lang ulit, sagot ni Maxwell. Ang galing mo po talaga tito, kayo po ba may gawa ng kidlat at ulan na yun, wika naman ni Cyrus. Ang galing talaga ng kumpare ko at napakatalino pa, wika ni Maxwell, dakila ang ninong Cody. Saad naman ni Andrea, ito nga pala ang blueprint ng Thunder Seed Pair. Wika ni Ricky habang nagbubukas ng kanyang laptop. Pagkatapos ma-insert ang Atheist Goo, ay pinasilip niya iyon kay Maxwell. Kahanga-hanga, ang tanging nasambit ng kanyang kumpare.
Hanggang ilang oras ba tatagal ang ulan, pare? Tanong nito. 2 oras lang yun, pare, sagot ni Ricky. Aalis na din kami pagkatapos ng 2 oras, pare, at medyo may aasikasuhin pa ako, wika ni Maxwel. Pwede dito muna po ako, papa. Pagpapaalam ni Andrea. Sige, ipapasundo na lang kita bago pa dumilim, sagot ni Maxwel. Nabuhayan ng loob si Cyrus dahil makakasama pa niya ng matagal si Andrea ngayong araw. Bago man lang siya umalis ay inisip niyang gagagawa sila ng masasayang alaala upang hindi makalimutan ang isa't isa.